And blessed morning po sa atin lahat mga kalingap. Ayan po, kasama pa rin po natin ngayon ang Love and Care. At uh, ito po ang unang mission nila ngayong umaga. So ayan, kasama natin Ma'am Marites Umblas. Ayan, shout out po. Ayan, kay si Jessa Bex Vlogs. Ayan sila na. Ma'am Lilibet Florendo, nandun sa likod, serving on U S A. So ayan po, ang pupunta po natin ngayon yung tinutulungan po ng Love and Care through Sec Maya. Ayan si Nanay Flor. So ito po. Ayan, habang po nandito pa po sila at may oras pa ay uh, hanggat maaari po maikutan na nila lahat ng mga tinutulungan ng Love and Care.
Good morning, magandang umaga mga lalabs. Uh, andito po tayo ngayon uh, kina Nanay uh,
Ano yung videohan mo? Ayan, nandito po tayo kay Nanay Flor. Kasama natin ang Love and Care.
Saba.
Lorenzo and uh, Nora Balbastro. Ayan, dadalawin po natin sila. Si Nanay Flor.
Hmm? May saan diyan kayo nag...
Kamtes. Kamtes.
Kamtes.
Magandang umaga po. Kumusta po kayo?
Ate pa rin po. Hirapan po ako kasi hospital pa po ang anak ko. Nakakonfine po sa probinsya. Hirap po talaga ako dito. Tapos, dinasal ko po sa Diyos, sabi ko, Lord, sana maalala ko ng vlogger ko. Pagkabigyan ako. Yan po nangyari. Salamat po, Ama.
Ah,
Salamat po sa inyo.
opo, Nanay, kasama po namin ngayon si Sec Maya. At uh, andi dito po kami ngayon. Kami po yung grupo ng Love and Care na uh, tumulong din po sa inyo sa pamamagitan po ni Sec Maya. Ako po si Marites Umblas Vlog. Kasama ko po ang grupo ng Love and Care. Uh, si Nora Balbastro,
Ano po, Nay?
mm, May six, uh, Lilibet Florendo, at uh, Kitty Rain. Kami po ay nandito ngayon para kumustahin po kayo.
Hirap po talaga ako at wala po akong kamag-anak. Ito lang po si Sekmaya tumulong sa
Ano po siya, ah, yung asawa, sila pong mag-asawa ay ano, ah, may mga sakit sa baga po, no?
hanggang buhay. Opo.
At yung si tatay nga po na, namatay. So, ang naging tulong po ng Love and Care sa kanila ay ah, tulong po para sa pagka- pangkain araw-araw kasi nga po, gipit po sila, walang trabaho.
Namatay na po ang asawa ko.
May mga sakit pa po.
Tapos nung, nung nakaraan pong Friday, na-confine po ang anak ko sa ospital. Hirap po talaga ako. Wala pang matakbuhan kasi hindi po biro ma-hospital ang ano, ma-hospitalan po. Pero nagdadasal po ako kahit nasa ospital ako, maalala mo ako, ma'am. Salamat sa Diyos. Alam ko po, Diyos ang may gawa nito sa inyo na mapuntahan niyo ako. Salamat po. Salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po. Isa pa ako sa napili niyo puntahan. Humihiling po ako sa Diyos na wag po naman kayo dumanas ng tulad sa akin hirap. Gayo, gabayan niya po kayong lahat. Kasi sa dami po ng tao sa mundo, ako po ang pinili niyo. Salamat po. Maraming salamat.
You're welcome, Nanay. At uh, wag po tayong
Saludo po ako sa inyo. Saludo po ako sa inyong lahat.
wag po tayong mawalan ng pag-asa. Lagi po tayong uh, humiling ng uh, gabay at uh, tulong, patawad kung meron man tayong nagawang mali sa Panginoon, no?
Opo. Opo.
At ngayon po ay uh, nandito kami. Uh, kasama nga po namin. Thank you, Sekmaya, sa pagtulong kay uh, Nanay at hindi mo rin siya binitawan.
Opo, malaki ang tulong niyo sa akin.
At ngayon po, Nanay, ay nandito kami. Galing pa po kami sa malayong lugar. Bumiyahe pa po kami galing sa malayong lugar para po makita ka rin namin sa personal.
Opo.
At uh,
Salamat po.
yung hiling niyo po, yung dasal niyo po, eto po, mag, nandito po kami para mag, mag-abot ng konting tulong ulit, tulong ulit po sa inyo.
Opo. Napakabuti niyo po kasi niyo kilala. Salamat. At miss na miss mo na rin po yung vlogger. Salamat sa inyo. Salamat talaga. Pagpalain kayo ng Diyos lahat po. Gabayan kayo lagi. At sana po hindi po kayo magsawa tumulong sa tulad po sa amin. Hindi niyo po alam, biyaya po yan kayo sa akin. At kayo po ay, ang ginagawa niyo po ay kayamanan niyo po yan sa langit. Ang Diyos po ang gagabay sa inyo. Siya po magpapala po sa inyong lahat.
Mm.
Salamat po talaga. Kung wala po ang Diyos, wala po kayo sa akin. Salamat po sa Diyos.
Oo po, Nanay. Ah, uh, Sekmaya, ito po, Nay. Meron po kaming dalang uh, groceries para po sa inyo. May mga dilata po yan.
Bakit may upo? Ano yan? Kay Bilmenyo. Dito po na, Nay.
Salamat po ng marami.
At uh,
Sila yung uh, naging daan lang ako para ano, sila talaga yung ano, napakalaking tulong.
Nanay, tanggapin niyo po ang uh, konting halaga na para po sa panggastos ninyo, Nanay.
Salamat po marami sa Maya. Dahil sa Panginoon, alam ko po sa sa akin. Dahil po ang dasal ko, kanina lang binigay na po niya agad-agad. Kaya, malaki po ang pagpapala ninyo sa Panginoon po. Salamat pong marami. Kahit po sa iba, kaunting halaga po ito, pero sa akin na mahirap, nangangailangan malaking tulong po ito sa akin. Salamat po sa inyo. God bless po sa inyo lahat. Salamat po.
You're welcome po, Nanay.
Salamat po. May bigas na, may grocery, may pera pa. Salamat po. Diyos po para sa inyo. Yung binigay niyo po sa akin, malamang triple ko pong kapalit nito sa inyo. Salamat po.
Salamat din, Nanay, sa dasal. At uh, kami po ay hindi na magtatagal, Nanay, dahil marami pa po kami iikutan din. At uh, salamat at uh, nakita ka rin namin ng personal. Uh, salamat din sa uh, aming kasamahan sa grupo na nandiyan na laging uh, uh, nagsishare ng mga blessings, ng tulong din sa ating uh, kapwa kababayan.
Opo.
At uh, wala man wala wala man sila ngayon dito, pero uh, andyan sila na nakasubaybay at handang tumulong din po sa grupo para po kami ay makapaghatid po ng tulong.
Daw, daw.
At uh, Nay, hindi na po kami magtatagal.
Salamat, ma'am. Opo.
Maraming maraming salamat ha.
Opo, God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo lagi.
Salamat din, Sek Maya. At andito dito rin kasama natin si, si Sir Wingan U S A. Siya po ay sponsor po ng aming grupo.
Hello po.
At uh, si uh, Ate ALJOSH EAGLE. Salamat, salamat sa pagsama sa amin para kami para gabayan din sa paghatid po namin ng tulong dito po sa Daet. Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa Love and Care.
Opo, maraming salamat po.
Love and care, Nanay.
Salamat po kay Madam M J D. Sa Love and Care talaga.
Panibagong uh, pamilya na naman po ang nabigyan ng pagmamahal ng Love and Care. So ayan, maraming maraming salamat po sa Love and Care sa walang sawang pagtulong at pagsuporta sa ating mga kababayan na nangangailangan. So ayan, thank you, thank you po Sir Wingan U S A, ayan, kay Ma'am Marites Omblas Vlog. Ayan, thank you, thank you very much po sa grupo ng Love and Care na sinisika po na mapuntahan lahat ng kanilang mga beneficiary kahit umulan, umaraw po, tuloy po ang kanilang pag-iikot. Ayan. God bless po. Ayan, shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Thank you, thank you po sa inspirasyon na patuloy na Ah, binibigay niyo po sa ating mga kaba- kagaya po namin ng mga vloggers na patuloy pa rin pong umiikot at nagbibigay tulong sa ating mga kababayan. God bless po and mabuhay po tayong lahat.